Hi guys, samahan niyo muna ako bumili ng pagkain. Dahil bibili lang ako ng konting handa sa bahay namin.
N.
Dahil ngayon lang talaga ako uwi ng bahay.
Ang
Kasama ko nga pala ngayon sila Cyril saka sila Roldan. Dahil sa amin sila magpapasko.
Dan. Ko.
Meron naman kaming handa pero gusto ko talaga bumili ng pizza. Yun nga lang talaga sobrang aga pa nito.
Sa.
Diyos ko, sarado na kagad. Sabi ko pag wala kami dito na bili, Diyos ko, pupunta kami ng Dunkin' Donut.
Kaya
Ayun lang talaga yung available.
Nat.
Pero sa Shakey's naman guys, Diyos ko, sarado na rin.
Pero ang off.
Bilis talaga nila mag-cut off. Tatlong store na yung napuntahan ko. S N R, Shakey's, ayan, saka yung Pizza Hut. Yun nga lang talaga is cut off na.
Yun.
Wala na rin man tayo magagawa kasi sobrang late na rin pala nito.
Dan.
Punta na lang kami sa Mister Liempo.
Ito.
Dalawa na lang yung binili namin. Tapos yung katabi ng Mister Liempo, Diyos ko, tawang-tawa ko sa nakalagay.
Ay.
Narinig ko talaga yung boses ni ate sa nakasulat. Parang sobrang ramdam na ramdam ko yung galit niya saka yung inis niya sa mga customer. Lalo na pag matitigas yung ulo.
Customer.
At yung nakabili na kami guys, ayan, Diyos ko, pag uwi namin, sobrang traffic dito sa Lancaster.
Ter.
Walang bakit ganyan kahaba yung traffic na yan. Nga pala, naalala ko nga pala is last day na pala ng mga simbang gabi.
N.
At ayun na guys, ayan, fast forward na yan, nakauwi na rin ako sa bahay namin.
P.
Yung nakapasok na pala kami ng bahay namin, nagluto pala si mama ng spaghetti.
Min. Inag.
Inagahan niya na magluto para pag mamayang alas dose, wala nang gagawin. Pero si Cyril nagluto ng sauce ng spaghetti. Yung oras na yan guys, sobrang gutom na gutom na ako. Hindi ko talaga kaya hintayin yung alas dose. Hindi ko alam talaga bakit hindi ko talaga ramdam yung Pasko ngayon.
T.
Dahil siguro matanda na tayo.
Dun.
Ayan nga pala yung mga handa namin sa Pasko guys, sobrang konti lang pero okay lang. Ang mahalaga talaga is lagi kayo magkakasama sa bahay.
Ang yan.
Hindi na talaga kami kompleto ngayon kasi yung mga ate ko saka yung asawa ng ate ko saka si Papa nasa Bicol.
Hindi.
Hindi talaga kami kompleto ngayon.
L.
Sana sa susunod na New Year or Christmas magkakasama na kami lahat.
N.
Malay mo di ba soon masundo ko sila. Kaya yung tapos na yung mga niluto nila sa Cyril saka ni Mama, ayan.
K.
Kasi pagkain na kami kahit wala pang alas dose dahil sobrang gutom na gutom na talaga ako.
Yan.
Sobrang sarap pa naman ng fried chicken kapag mainit.
Dahil so.
Crunchy pa rin. Hindi, umuusok pa eh. Sorry.
Yeah.
Kaya yun, tapos na kami kumain guys, ayan, binuksan na ni Mama yung nakuha niya sa Christmas party nila.
O,
Diba, sobrang ganda rin niya, pwede pwede sa mga lagayan ng mga sauce. Pati pa si Mama nabuburo sa mga raffle.
Os.
Eskinol? Bakit ka nag-eskinol? Ay, oo nga! Eskinol! Mag-skincare. Yung nabuksan na yung dalawang regalo ni Mama yan, sa akin naman yung binuksan ko.
Ay, gago, laki.
Ang ganda, gagi.
Sabi mo kasi large.
Maganda.
Ducks.
Kami itong has. Men, ay nakita ko sa ng ano.